Nagpaplano ka bang magpa-tiles? Baka eto, pakipanood, baka magka-idea kayo. Gusto nyong magkaroon ng idea kung ilang semento o tiles ang inyong magagamit? Ang sukat ng area na lalagyan nga pala ng tiles ay 360 by 360. Pero hindi yun sakto kasi yung mga gilid niya, lalagyan pa rin yun ng tiles. So hindi yung kasama sa 360 by 360. Kung gusto nyong malaman kung ilang tiles, semento, adhesive, buhangin ang nagamit dito, sa susunod na vlog regarding dito, pakipanood na lang. At eto nga yung nagtatiles natin, gumamit na siya ng DIY na mixer. So drill lang at saka timba, nilagay yung adhesive at tubig, ayan na, naging instant mixer na siya, di ba? Para mas mabilis nga naman ang paghalo o paglalagay ng adhesive. Kaya kung ako sa inyo, panoodin niyo yung susunod na vlog natin para mayroon kayong idea dito sa ating mga nagastos, maging sa labor at ilang araw gagawin ito. Okay? At yun lang. Bye-bye!